madaling gawin ito. Gagawin ito ng ating mga kasama sa ilang segundo. Pangako. Brian, kailangan mong lutuin ang donut. Hindi kainin ng Nutella. Sige, mag-umpisa na bago muling umiyak si Baby Kate. Kaya, ano ang kailangan gawin ni Kate doon? Oh, isang donut. Kaya mas madali pa kaysa dati. Gagawa ako ng aking paboritong Oreo donuts para sa kanya. Kailangan ko lang durugin ang cookies hanggang maging pulbos at si Jack Hammer ang tutulong sa akin dito. Ngayon ay dudurugin natin lahat ito hanggang maging mumo. Ang hirap kontrolin nitong bagay na ito. Sa tingin ko halos tapos na. Kaunti pa. Ugh. Okay. Sino yan? Uncle Dozer, sa'yo ba Oy. Oh, mga magaganda, hello! Ngayon, ibuhos ang lahat sa isang mangkok at ibuhos ang Nutella dito. At ngayon, kailangan ko ng isa pang cool na gamit, daliri. Haluhin lahat, ang sarap naman. Oh, Lola, gusto mo bang tikman? Oy. Okay, hindi ko pa ito nadilaan. Kaya, kailangan mong ibuhos ang lahat sa oven ng donut. Sa tingin ko, magiging napakasarap nito. Kaya, medyo nadumihan lang ako. Wala yon. Sige, punasan mo lahat yan. Sa ngayon, gagawin ko na ang mga donut ko. Nakainit na ang aking kalan, kaya ikakalat na natin ang masa. O, oh, chef, ano ang meron ka? At meron ka? akong maganda at masarap na mga donut. Tingnan mo lang ito, gaano kasarap at malambot ang mga ito. Pero hindi lang iyon. Kailangan kong dekorasyonan ang mga ito ng marshmallow at ginto sa ibabaw. Magiging napakasarap nito. Tingnan kung paano ito mukhang mas nakakagutom. Pero hindi lang iyon. Kailangan kong takpan ang sandwich ko ng mga donut na may tsokolate at budburan pa ito ng ginto. Gusto mo ba ito? Ano ang meron oh, ka? meron na rin akong handang mga donuts. Ngayon, ipapakita ko ang mga gwapo kong donuts. Wala ka nang kailangang idagdag. Magdagdag ka lang ng powdered sugar. Ayan na. Ah, uh, Brian? Nasusunog ang mga donuts mo. Ano? Oh, tama. Masyadong pritong-prito ang mga donut ko at sobrang itim dahil sunog sila o dahil gawa sila sa Oreo. Sige na, magdagdag ng natunaw na marshmallow at simulan mo. Buhusan ng strawberry syrup at sa huling bahagi, Maltesers. Oh, paborito ko yan. Gustong gusto to ng baby. Ayan na, Kate. Naghihintay na ang mga donut para sa'yo. A-ano? Alin ang pipiliin ko? Oh, tama. Gusto ko to. Sinusubukan. Eo! Ano? Ano ito sa bibig ko? Ginto ito. Hindi ko gusto yan. Ano ba ang nandyan? Oh, nakakaaliw na donuts. Gustong gusto ko talaga sila. Oh, ano ba ang nandyan? Wow! Mukhang napaka appetizing ng mga donuts na ito. Pati na rin ang mga paborito kong matatamis. Alagang masarap. Kahanga-hanga. Hmm, tingnan natin. Ano ang lasa nito? Hmm, napakasarap at tsokolate. Ibibigay ko ang tagumpay sa kapatid ko. Oo, nagawa ko ito. Nakagawa ako ng pinakamasarap na donuts. At igawa mo ako ng mga waffles. Hmm, gusto ng apo kong babae ng masarap na waffles. Mas madali na ito ngayon kaysa dati. Magsimula tayo sa paggawa ng masa. Kailangan kong magdagdag ng harina at mga itlog. Ngayon, magdadagdag ako ng isang piraso ng mantikilya at ilalagay ito sa mangkok. Oo, oh, may isang piraso na lumipad kung saan. Oh, salamat, Chef. At ngayon ang kaunting asukal at gatas. Oh, napakasariwa! Ang sarap! Ngayon, hahaluin natin ang lahat. Lola, halika na. Kung san-san mo na nilalagay ang harina mo. Oh, sige. Pasensya na. Ngayon, kailangan ko ng mga Skittles. Magkakaroon ako ng kahangahangang mga Skittles Candy Waffles na magiging sobrang masarap. Maganda. Anong gagawin ko? Wala akong alam sa pagluluto ng waffles. Oh, may cool akong ideya. May noodles ako sa bag ko. Hmm, hindi ko ito kailangan. Oh, nawala ko ito isang linggo na ang nakalipas. Oh, heto ang masarap kong noodles. Ngayon, susubukan ko itong gawing waffle? Oh, ilalagay mo lang ito sa waffle iron at tapos na. Tingnan mo, maglalagay ako ng ketchup at gagawin kong muso. Hmm. Astig, diba? At mayroon akong waffle na handa na. Hinuhugot ito at nagdadagdag ng isang hilera. Yes! Magdagdag ng kaunting maple syrup. Wow, mukhang masarap! At kailangan ko ng strawberry syrup. Puhusan ng kaunti sa isang baso na hugis puso. At nandito ang aking waffle na gawa sa Skittles. Tingnan mo, ilalagay natin at tapos na. Kate, pwede ka mag-try. Wow! Ang daming masasarap na pagkain dito. At mukhang kahanga-hanga. Kailangan natin itong tikman agad. Wow! Ang sarap! Oh, ano yan? Oh, paborito kong strawberry syrup. Astig. Hmm, anong masarap dito? Wow! Ang mga waffle na ito ay tiyak na gawa ng lola ko. Oh, hindi ito ang unang beses na kakainin ko ito. Napakasarap! Oh, nakain ko masyado ng maraming waffle. Pero may waffle pa ako ng kapatid ko. Dapat natin itong tikman. Wow. Mm, hindi ito matamis. Noodles ito. Astig. At kapag may ketchup, masarap ito. Oh, pero busog na busog ako. Medyo masama ang pakiramdam ko. Pero panalo ang chef. Oh, siya. Oh, alam ko na mananalo ako. Ang aking mga waffles ang pinakamasarap. Ngayon gusto ko ng likidong coke candy. Hinihintay kita, mga cool na putahe. Napakadali lang nito. Ngayon, magluto tayo ng isang kahangahanga. Kailangan ko ng isang walang laman na bote ng Coca-Cola. Oh, hindi naman ito ganun kahirap. Oops! Pasensya na. Ngayon, kailangan mong ibuhos ang corn syrup sa bote. Ganyan lang. Kailangan namin ng marami nito. Magaling. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang candy. Ang galing, di ba, Lola? Tingnan mo. Uh, oh, hindi. Naipit ang kamay ko. Aray! Phew! Ay, may nagkamali. Ayos lang. Medyo natamaan lang, pero nagawa kong haluin ang candy. At ngayon, kailangan lang nating i-freeze ito. Hindi tayo natatakot. Natatakot tayong mag-dissolve ang mga estado, kaya sobrang sarap ng candy. Lola, ano sa tingin mo? Nagustuhan mo ba? Oh, ang mga candy mo ay nakasasama. Mas mabuti pang gumawa mula sa pulot kaysa sa cola. Mas magiging kapakipakinabang ito. Oh, chef, ano ang ginagawa mo dyan? Naisip ko na ang isang napakagandang ideya. Magugustuhan ng bata ang recipe na ito. Kailangan mo lang ibuhos ang Coca-Cola sa kawali. Magdagdag ng higit pang marmelada na may Coca-Cola at ihalo ito. At ang candy ko ay handa na. Oh, ang lamig nito. Ah, napakalamig. At kailangan ko lang ng isang mangkok ng yelo. Kailangan ibuhos ang ilang likidong nitrogen dito. Tiyak na mapapalakas nito ang epekto ng yelo. At mas mapapabilis ko ang pagyayelo ng candy ko. Magaling. Ngayon, ibuhos ang laman ng kawali sa isang bote at maaari mo itong ilagay sa isang mangkok na may yelo. Tingnan mo lang kung ano ang nagagawa ng kimika. Perfecto. Ang bote ay nagyelo agad. Lola, huwag mong hawakan. Gusto mo bang gawing yelo ang kamay mo? Ngayon, pwede mo nang ihain. Wow! Mas maganda pa lahat kaysa sa inaakala ko. Susubukan kong tikman ang candy na ito. Oh, nasa bote ng teddy bear. Astig! Tikman natin ito. Wow! Pulot ito! Taga, karaniwan lang siya. Ano nandito? Oh, ang lamig nito. Oh, ang lamig, ang lamig, ang lamig. Oh, kailangan nating mag-isip ng paraan. Oh, mas mabuti na. Paano kung makukuha ang candy palabas? Hali ka na, lumabas ka. Oh, gumana. Hmm, masarap. Ano ang ginawa ng kapatid ko? Oh, mukhang astig. Hmm, ang astig talaga. Subukan natin. Hmm, -mm, gusto ko itong candy. Panalo si kuya. Hurrah! Alam ko na ako ang pinakamagaling. Oh! Kaya, napagpasyahan ko na gusto ko ng scrambled eggs ngayon. Basta gawing talagang masarap. Chef, talagang kailangan mo itong gawin. Madali lang ito para kay Lola. Pero may maiisip si Brian. Magsimula ngayon, na tayo. Ngayon? Kailangan kong magbuhos ng konting mantika. Hoy, ibuhos mo na? Sige na? Ay, hindi. Pasensya na. Ay, Lola, masakit. Kaya... Ngayon magbibiyak tayo ng ilang itlog. Pasensya na, Lola. Nadala lang ako sa pagluluto. Wow, hindi masama. Kailangan natin magluto ng pagkain na pwedeng kainin. Kung hindi, pagkatapos ng ginisang itlog ni Bryan, pwede tayong mapunta sa ospital. Heto. Tignan mo kung paano ito gawin. Brian, paano mo nagawa 'yon? Nasunog ang lahat. Ayusin natin ito ngayon. Magluluto ako ng scrambled eggs na gawa sa likido uh -huh. marshmallow at isang peach. Mukha ba itong sayo? Mukhang oo. Oh. Oh, ano ang gagawin ko? Oh, mahusay. Kailangan magdagdag ng mga sariwang gulay at mga damo. Ang iyong pinaghalong itlog ay mukhang masyadong primitive. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano magluto ng scrambled egg na pang restaurant. Hindi ito magiging klasikong hugis, kundi sa hugis ng... Hey, nasa ang uniforme ko? Brian, ito ang aking dragon. Magaling. Ibuhos ang itim na masa at iprito. Ngayon, gagawa tayo ng mga mata at apoy. Perfecto. Ang dragon na ito ay lumabas na napaka-cute at tiyak na may appreciate ito ni Kate. Inilagay ko rin sa plato ang lugar kung saan nanginginain ang aking dragon. Huwag magsalita. Alam kong nagawa ko ito ng perpekto. Alamin natin kung ano ang iniisip ni Kate. Wow! Ang daming bagay. Gusto kong subukan ang dragon na ito dito. Wow! Ang astig at masarap. Ano ang meron ka dito? Wow! Mga kamatis? Sige. Gustong gusto ko yun. Masarap! Mm -hmm. At paano naman ang mga nilagang itlog? Well, medyo simple lang okay. Hmm, ayos Anong meron dito? Wow, isa ba itong peach? Anong nangyari sa bagay na ito? Hmm, yogurt Ayos Gustong gusto ko talaga ang matamis na nilupak na itlog Ibinibigay ko ang panalo sa aking kapatid Ang sarap Thick. Hmm, gusto ko lang dilaan ang plato Congratulations, bro Oh, nanalo na naman ako Yan ang swerte ko Ah, uh, sa inyong lahat, may bago tayong culinary challenge. Alamin natin kung ano ang gusto ni Baby Phoebe. Diyos ko, gusto niya ng cocktail. Magagawa ito. Kailangan nilang magbuhos ng kaunting gata sa blender, pagkatapos ay maglagay ng isang bola ng tsukulating ice cream. Magaling. At ngayon, ang pinakakapanapanabik na bahagi ay ang itim na uling. Sa tulong nito, magagawa kong gawing pinakamaitim ang aking kakaw sa buong mundo ng lupa at ilalim ng lupa. Ang langis ng parke ay napakasarap. Ngayon, haluin natin ang lahat. Wow! Ang ganda ng itim na kulay. Thing. Magdala ng baso. Galing. Ibuhos ang kakaw at lagyan ng cream ng trigo sa ibaba. Lalabas itong sobrang sarap. Dapat tayong magdagdag ng marmalade. Nagagamba. Handa na. Ay, Wednesday. Ang itim mong mga ideya ay palaging mukhang kakaiba. Hayaan mong ipakita ko sa'yo ang perfectong koko ako. Kailangan ko ng strawberries. Gusto-gusto ko ito. Isaw-saw ang baso sa syrup. Mausay. Ngayon isang bola ng sorbetes na kasimpula ng aking mga mata at maraming gatas. Ang lahat ay ilalagay sa blender at haluin. Kakailanganin ko ng yellow na hugis buto. Tama na yan. Ibuho ang cocktail sa baso. Lahat ay handa na. Maglagay ng straw at maaari mong tikman. Wala pa akong naisip makakaisip ako sa walang laman na sikmura. Oh. ang bungo na ito Potential. ay mukhang katulad Potential. nung kinuhaan ko ng utak kamakailan. Kukunin ko na ang iyong mata ngayon. Oo, oh, ilalagay natin to sa baso. Ngayon kailangan ko ng soda. Dapat ko itong buksan muna. Ay, hindi. Ang trabaho, buksan mo. Hayaan mong tulungan kita. Maraming salamat. Ibuhos ang soda sa isang baso na may yelo at napakasarap. At itong baso ay pwedeng butasin ang saya. Nagsasaya ka rin ba? Ibuhos mo sa baso ko. Tama na yan. Ang natitira na lang ay ibuhos ang bola ng sorbetes. Oh, Lahat na. Ba? saya ko. Tara na. Wow. Ang gaganda ng lahat ng cocktails. Gusto kong subukan ito agad. Uy. Banal na jelly na mga mata. Kakaiba ito. Subukan natin. Hmm. Napakasarap pala talaga. Gustong gusto ko ang marmalade na mga mata. Napakasarap nila at malamig din ang cocktail. Tignan mo yun. Ah, kinain ko na lahat. Wow, tingnan mo yan. Oh, ang cute ng gagamba. Hmm, ang cocktail mismo ay nakakadire. Ha? Gawa ba ito sa uling? Ang buong dila ay itim. Ang pangit. Ano ito? Wow, ang ganda tingnan. Mas gusto kong subukan ito. Hmm, ang sarap. Ano ang nasa baso? Oh, strawberry syrup. Ayos, iyon na yon. Kailangan kong pumili ng panalo at pinipili ko zombie. Ano? Nanalo ba ako? Iyan na. Oo, oh, tara na. Yuko! Ano ang gagawin natin ngayon? Nakapag-desisyon na ba si Pixie? Oo. Burger ang gagawin. Isang magandang pagbili. Hayaan mong gawin kita ng pinakamasarap kong burger. Pangit itong tinapay. Huh? Pero ang pulang akin ay kamangha-mangha. Talagang kamangha-mangha. Sige, hanapin ko ang anumang siyahan ng mesa. Wow! Ang daming basura dito. Ano yon? Balat ng saging. Siguradong hindi ko yan kailangan. Kailangan ko ng tinapay. Oo, oh, nakita ko na. Ang perfectong tinapay. Bagay sa akin. Tingnan mo, nakahanap ako ng tinapay sa ilalim ng mesa sa basura. Nakakatakot, zombie. Anong ibig mong sabihin? kakilala Ito lang ang kailangan ko. Magpuputol ako ng gulay para sa burger. At natutunan ko ng gumamit ng kutsilyo. Nakakatawa pala, zombie pato. Pero sandali, magpatuloy ka. Binigyan mo ako ng magandang ide. Kukuning Kukunin ko tong mga salad para sa burger. Ngayon, kailangan nating iprito ang patty. Ayos, naging perfecto ito. Ilalagay natin ito sa burger. Kailangan ko na ngayong magdagdag ng kaunting kamatis. Napakabuti na mayroon akong matutulis na kuko at makakapaghiwa ako ng kahit ano. Ilagay ang keso at ang tinapay sa ibabaw. Magkakaroon ako ng burger na may keso. Tingnan mo ang keso na yan. At ang aking burger ay perfecto at handa na. Tingnan mo ang mga mata na ito. Ito ay perfecto. Ito ay hindi ka panipaniwala. Hayaan mo akong ipakita sa'yo ang isang tunay na burger. Pupunta ako, oh, sa. Ang kamakailan kong imbensyon ay halimaw na kitlat kasama nito. Kaya kung hulihin ang lahat ng kitlat sa lugar at bibilhin namin, o oh, iyon ay... Kailangan lang nating makuha ng tama. Hira, kumana ito. Napakalakas sa tastig. Naluto ang aking cutlet at sa ilang segundo lang at ngayon ihanda natin ang mga tinapay. Itim ang mga ito. Magdagdag ng kaunting salad. Pagkatapos ang cutlet. Keso at kamates. Kailangan nating putulin ang talagang matatalim na mga ngipin mula sa silihanda na kailangan ko ng mga french fries. Aste gamit ko ito para gawing paan ng aking burger. Pero kailangan kong pintahan ito ng itim ngayon, ilang oras, ang mga matay hindi Baro. kayo na nagiging labis. Uh, uh, sila ay perfecto. Salamat! Kanyang lang, handa na. Wow, papasa ka ulit. Ang kantang ito. ng carbs. Oh my God! Sige, medyo kakaiba yun. Sa tingin ko. isa kang virus na natitikman. Ganito ako naging zombie. Sana magustuhan din ito ni Phoebe. At subukan ang burger ko na may virus. Kailangan kong ibaba ang aking kamay at kaunting basura. Takpan ito ng tinapay. Handa na ito. Wow, puro burgers. Ang mga burger ay nakakawili, pero gusto kong subukan ito. Hmm, mukhang cute. Subukan natin. Ayos! Ano ito? Hmm, wow. French fries. Sarap! Subukan na natin mismo ang burger. Oh, yellow! At ang burger ay napakasarap. Ang galing mo, Wednesday! Ano yun? Ginawa ni Zombie ang kanyang makakaya. Kailangan ko sigurong subukan ng kaunti. Buhay ba ang kamay na ito? Hindi niya nagustuhan ang burger ko. Kakila ito. Pinili ko si Miyerkules bilang nagwagi. Walang nagduda doon. Salamat. Hindi pa alam kung ano yung gusto ko ni Bibi sa pagkakataong ito? Oh, ito ay isang pancake. Mukhang napaka-simple. Lutuin natin ito. Hindi ko pa naisip kung sino ang gusto kong ipinta kasama. Oh, ang aking mga cube pod. Oh, tingnan oh, mo. Magsisimula na akong mag-drawing ngayon. Salamat. Okay. May naisip akong ideya gagawin kong pancake na hugis paniki. Ang cute nila. Sa tingin ko magugustuhan mo ito. Kailangan mo lang maingat na iguhit ang paniki. Ganun lang. Handa na. Maaari kang lumipad. Paalam. Gumawa pa tayo ng ilang bag. Malapit na ang lahat. Kumusta, Bats? Kailangan ko ng Rubex. Ano dapat kong gawin? Mayroon akong nakareserbang utak ng iba't ibang kawili-wiling tao dito. Ngayon, mga ngailangan akong kainin ng utak ng isang artist para makaguhit ng pinakamagandang larawan gamit ang pancake batter. Natanggal na ang aking bulok na bacon. Ngunit ito ay kailangan ng Sana gumana ito. Anong klaseng katawan? Jesus, amoy masama ako at medyo berde. Oh, wala. Ayusin natin ito ngayon. Gano'ng karami ang mas mabuti. Kailangan kong gumuhit ng isang art painting. Gumawa tayo ng obra maestra ngayon. Naging napakaganda nito. Kailangan lang pagsamahin ng lahat ng piraso. Perfecto. Mahal maestra. ko ito. Kaya... Wow. Ano ang ginagawa ng mga zombie? Cool! oras na para ilabas ko ang aking mga daga sa tingin ko gagawa ako ng masarap na pancake sandwich at magdagdag ng whipped cream at takipan ng isang pang pancake dapat itong napakasarap ngayon pero tayo lahat ay... ng may strawberries alam mo ah, naihanda ko na ang lahat oh tapos na ako pero may isa pa akong ideya ipasa ko ng pala kaya kainin ko ang dugo mo ha nagbibiro lang ako ito syrup lang Oh, patingin nga. Oh, Diyos ko. Luto na rin ang pancake ko. Ano sa tingin mo? Sa tingin ko naging obra maestro ano ito. Ano na, ko Sukuha ng aking alaktan sa bag. Kapagsama sa mga ng lahat ng piraso at makakuha ng alaktan. Perfecto. Sigurado magugustuhan ito ng mga tao. Lahat? Pasensya na. Good Ay, nadumihan ako ng malaki. Paalam. Pipiliin ko ang mga mata kong nakapikit. Ah, ano? Uh, ano ito? Parang may slime sa ibaba. Uy, ikaw! Siguro syrup ito? Hindi ito? Nakakadiri. Anong ginawa ni Wednesday? Ganun pa rin ginagawa ang Scorpion. Kailangan ko itong subukan agad. Well, normal lang. Yo, ano ang ginawa ng vampira? Wow, maliliit na paniki sila. Ang astig nilang lumipad. Wow, lumipad tayo. La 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 la. Mmm, ang sarap. Gustong gusto ko ito. Gusto ko pa. Masarap! Napagpasyahan ko na ang vampira ang panalo. Ito ang aking unang tagumpay. Salamat, Madam Phoebe.